Good morning, good morning sa inyohang tanan mga boss, no? O today is Wednesday. Uh, maghatag na pud tag panibag-ong guide all draw sa atoang adlaw karon na uh, Miyerkules, no? Og bulan sa September four, twenty twenty-four. Okay? All draws ni nga atong ihatag karon na guide, sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa atoang ihatag na guide karong adlaw. So before ta mag-start, mag-recap muna ta sa mga result nato gahapon. Ang atong result gahapon kay mao ni, no, sa two P M. Uh, two P M, uh, three eight three eight nine. five P M kay one, uh, zero one nine. So zero one nine, no? nine P M is one nine one. Double ang resulta sa nine P M mga boss, no? So kung nakapick mo ang resulta gahapon mga boss, congratulations sa inyo, no? Ang atoa diri kay ligas tani sa nine P M na atong pahabol, no? Sayang. So kanang nine one nine sige na naghatag pero <laughs> karon ra gini buhagay, no? So wala tay swerte karon adlaw. Ha, karon karon adlaw, karong adlaw mga boss, bawi ta, no? Wala tay swerte gahapon, no? <laughs> Karong adlaw bawi ta, sige lang. Basin dai karong adlaw, no, makachamba ta. So hatag na tag guide mga boss. Mm, unahon, unahon nato ang ato eskalera, no? Ang iska nato karong adlaw kay mo ni nag-iska gahapon, bisag nag-iska gahapon mga boss ay mo kumpiyansa gahapon sa eskalera, ha. three four two, uh, seven six eight seven six five and then nine seven eight. Okay, nine seven eight, um nine eight zero. So ito po yung eskalera natin ngayong araw mga idol, mga boss, ha. Ayan. Uh, pagkuha lang po kayo ng isa dyan. So ang pinaka gusto ko dito eskalera ay ito. Tsaka ito po. Okay? Yan po yung base eskalera ko ngayon. So yan lang naman po eskalera natin araw-araw na binibigay, no? Wala na po tayong binibigay na iba. So dahil nga yan lang naman po ang nasa guide natin, okay, kaya yan lang po lang binibigay natin araw-araw. Okay, double na tayo mga boss. Ang ato ang double karong adlaw, sabay lang mo sa ato ang double, no?
Ang atong double kay mura gyapon, dire lang gyapon ta sa zero zero. Pero pwede niyo lastuhan ning zero zero mga boss ha. Takuha dire kay two zero zero o five zero zero four zero zero muna ako dira mga boss. So napatay ang ato ang eight eight mga boss dai no, sa eight eight. Ah, sa eight eight akong ganahan diri sa eight eight mo lang gihapon mga boss kay uh, bot basta para sa kuha hat mo gid ni sa kuha gid oh. Dugay na kayo na kagawas mga boss. Kung gusto niyo i-maintain, i-maintain na ninyo. Sa akong ginaingon sa inyo ha, i-maintain na ninyo mga boss ang seven eight eight o kini. So muna atong double mga boss no. Aw sa five five dai, napaday five five. So pag-pick lang mo mga boss ha, pag-pick lang mo ana atong double karong adlaw. Ayun yung hotdog mga boss ha, pagkuha lang mo usa ka kombinasyon sa atong double. Nasa gihatag na nako sa inyo akong best na double. Mao to ang seven eight eight, mura na akong gisigag hatag sa inyo. And then sa five five, pwede niyo lastuhan ha mga boss ha, pwede lastuhan eh. Ah, zero five five ako ang ganahan dire, zero five five o one five five, and then two five five. Pagdala mo dos karon sa karong adlaw mga boss ha, all draws. Kay basin magpakita ng dos karong adlaw, wa siya magpakita gahapon og atong niaging adlaw. So basin karon two P M mo buhagay ang dos, no? Ay mo kumpiyansa pagdala mo dos. Kung na may pairing nga ra mga boss, aw banatin ninyo ang iyong pairing mga boss, no? Last two, ang atong last two pair mga boss. Mo ni atong last two pair, no? Pagdala mo last two pair karon sa <clears throat> karong adlaw mga boss, no? Sorry, sorry. Ah, last two pair natin kasi ay nine five five nine. nine five five nine. Then two zero zero two. two one one two. Yan po yung last two pair natin ngayong araw. seven three three seven. And then eight zero zero, ah, ah, mali. eight zero zero eight pala dapat.
So zero, eight. Okay? Ayan yung ating last two pair ngayong araw mga boss, no? Ah, dyan sa last two pair natin mga boss. So dito sa ninety-five, ang gusto ko dito, pamares ko dito mga boss kay two. So yan, two po sa akin dyan. Dito naman sa zero, two, eight ang kursonada kong pamares dyan. Dito ay five. Then dito naman sa seventy-three is eight. Ayan. So dito sa eighty is six ang kursonada kong pamares dyan mga boss. So kayo, kung meron po kayong mga pamares dyan, meron kayong mga pairing dyan, yun po ang gawin nyo mga boss. Parisan nyo po yung last two pair natin. Okay? Next na tayo at sa tuang kwan mga boss, sa tuang guide ngayon, no? All draws niya atong ipanghatag mga boss, sa all draws niya atong guide. Okay? Ang hot guide naton karon adlaw mga boss kay all draws niya. All draws ni ato ang guide sa akong ginaingon sa inyo ha. Okay? Number one nato na guide mga boss kay four, nine, five, seven, one, three, tapos six, four, three. Okay? Screenshot niyo mga boss, no? Pag target rumble mo ani karong adlaw. Okay, mo ni. Pag target og rumble mo ana mga boss ha. Okay? Unom ra ni siya mga boss, unom ra ni kabuok ato ang kuan hot guide. Ha, unom ra ni kabuok. Okay? Pili lang ninyong uh, ato ang best guide karong adlaw mga boss. Unom ra ni siya kabuok atong guide. Then next ay ang ikaupat kay five. So mura mag six. Ikaupat kay five. five two six ni mga boss ha. five two six and then one three nine four eight five. So ito po yung ating guide ngayong araw. All draws ni mga boss ha. Ang lakas ng ulan dito sa amin. Okay mga boss, muna atong guide karong adlaw. Ah, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ni atong guide karong adlaw sa uh, Miyerkules og bulan sa September four, twenty twenty-four. All draws ni mga boss ha, all draws ni. Okay? Ah, uh, dire sa tuang kuan mga boss ha, sa tuang Guide pattern. Amo ni atong guide, no, karong adlaw all draws. So pagkuha lang mo diri mga boss ha, na dira ang uh, ayan, ayan po, na diri ang two, two six one. Okay, two six one, seven, two eight, uh, two zero three. Nadira mga boss oh. So pag pick mo ana og gate three o gate two sa atuang guide, no. Okay? Atong pamusti di ay karong adlaw mga boss, mo ni atong pamusti. Ang lakas ng ulan dito sa amin mga boss. Ang pamusti kay nine zero five two. nine zero five two mga boss oh, base diyan mag gate three, ma two zero two five. Pwede kayo mag zero two five dira, no? Okay? Pag uh, pag ito mo sa atong pamusti mga boss ha, pag ito gate three mo sa atong pamusti. So muna atong pamusti mga boss ha, kini. Atong pamusti dai gahapon no, katong pahabol nato sa nine P M kay nag gate two mga boss, no. Katong pamusti gahapon kay zero eight nine one, no. So diri ra gikuha ang resulta oh, nine one one, no. Muna itong pamusti gahapon sa pahabol sa nine P M, no. So out na ko mga boss, o good luck and God bless po sa ho, karong adlaw, no. Hinaot na makadaog ta, no. Okay mga boss, hope to win ta karong adlaw. Okay, uh, out na ko mga boss. Okay, sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel, okay, don't forget to subscribe and then hit the notification bell para ma-notify po kayo sa ating video araw-araw na ina-upload. Okay, out na ko mga idol, din, din paki-like din po sa ating video, no. Okay, bye-bye mga idol. God bless sa inyong lahat.